Naramdaman mo na ba na parang napakalapit ng uniberso, na isang salita na lang ang makapagbabago ng iyong buhay? Ngayong gabi, matatagpuan mo ang salitang iyon. Kapag sinindihan mo ang isang kandila at binigkas ito ng may pananampalataya, mararamdaman mong nagbabago ang hangin sa paligid mo at ang tadhana ay nagsisimulang gumalaw. Hindi ito mahika, ito ay enerhiya na umaayon sa pinakatapat na hangarin ng iyong puso. Marami nang sumubok sa simpleng ritual na ito, at sinabi nilang may naramdaman sila init, isang palatandaan, o isang mahinang tinig na tila sumasagot pabalik. Paano kung ngayong gabi, ang uniberso ay tuluyan ng sumagot sa iyo? Sindihan mo ang iyong kandila at hayaang ang isang salita ay magbukas ng lahat ng pintong matagal mo nang ipinagdarasal. Sa bawat tahanang Pilipino, ang kandila ay palaging higit pa sa ilaw, ito ay pag-asa, panalangin, at pananampalatayang nakikita ng mga mata. Noong panahon ng ating mga ninuno, kapag sila'y nagsisindi ng kandila, hindi lang sila humihiling, binubuksan nila ang isang banal na daanan sa pagitan ng langit at lupa. At ngayong gabi, ang kapangyarihang iyon ay nasa iyong mga kamay. Ang apoy sa harap mo ay buhay, nakikinig, nagsasalita, at dinadala ang iyong enerhiya diretso sa uniberso. Kaya bago mo bulongin ang salitang iyon, huminga ng malalim at pakinggan ang katahimikan. Hindi ito pagkakataon, ito ay banal na oras. Ipinadala sa iyo ang mensaheng ito ngayon dahil may isang bagay sa hindi nakikitang daigdig na handa ng kumilos pabor sa iyo. Ang espiritual na pahayag. Maaaring tinatanong mo sa iyong sarili paano nagiging makapangyarihan ang isang salita. Paano kayang buhatin ng isang tunog ang bigat ng iyong mga panalangin? Ang sagot, mahal na kaluluwa, ay hindi nasa mismong salita, kundi sa intensyong bumabalot dito. Lahat ng emosyon na itinago mo, ang iyong pananabik, pananampalataya, at tahimik na pagluha ay nagtitipon ng enerhiya. At sa sandaling pakawalan mo ito sa pamamagitan ng salitang iyon, nagpapadala ka ng isang panginginig sa uniberso na hindi nito maaaring balewalain. Napansin mo na ba, kapag nananalangin ka ng buong puso, kahit bago mo patapusin ang iyong mga salita, may kakaibang pagbabago sa paligid mo. Ang kandila'y kumikislap kahit walang hangin, ang hangin ay tila humihinto, at isang mahiwagang kapayapaan ang bumabalot sa silid. Hindi iyon aksidente. Iyon ang sandali na nakikinig ang langit. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga salita ay may espiritu, may sariling diwa. Kaya sa kulturang Pilipino, binubulong natin ang ating mga hiling imbes na isigaw. Tahimik tayong nananalangin, nagsisindi ng kandila, at yumuyuko, sapagkat ang enerhiya ay tumutugon sa kapayapaan, hindi sa kaguluhan. Kapag binigkas mo ang salitang ito ngayong gabi, hindi ka nagmamakaawa, ikaw ay nag-uutos ng enerhiya gamit ang pag-ibig at pananampalataya. Isara mo sandali ang iyong mga mata. Isipin mo ang kandila sa iyong harapan. Dahan-dahan itong kumikilos, tila humihinga kasabay mo. Ang bawat kislap ay sumasalamin sa tibok ng iyong puso. Sa bawat paglanghap, pumapasok ang banal na liwanag, sa bawat pagbuga, lumalabas ang iyong sakit, pagdududa, at pangamba.
Ramdamin mo kung paano nagbabago ang paligid, parang may dumating na hindi nakikita, banayad ngunit makapangyarihan, sinauna ngunit maamo. Ito ang sandali ng koneksyon, ang tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikitang mundo. Ngayon, isipin mo ang lahat ng matagal mo nang ipinagdarasal. Marahil ito'y kagalingan para sa isang minamahal. O kapatawaran, bagong simula, o simpleng kapayapaan matapos ang bagyo ng iyong buhay. Ano man iyon, tandaan, hindi tinatanggihan ng uniberso ang iyong hiling, ito'y inaayon sa tamang oras. Ang paghihintay na iyong naramdaman ay hindi pagtanggi, ito ay paghahanda. At ngayong gabi, nagtatapos ang paghahandang iyon. Ang apoy ng kandila ay kumakatawan sa iyong kaluluwa. At saan man, may sinaunang lakas na gumagalaw. Ang mga anghel, ang mga ninuno, ang banal, lahat sila'y lumilingon sa iyo. Dahil sa sandaling ito, hindi ka lamang taong nananalangin, ikaw ay kaluluwang nag-uutos sa paglikha sa pamamagitan ng pananampalataya. Maaari mong maramdaman ang init sa iyong dibdib o kilabot sa iyong likod. Hindi iyon guni-guni, iyon ay kumpirmasyon. Kinilala ng uniberso ang iyong panginginig. Madalas sabihin ng mga albularyong Pilipino, ang salita ay panata. Kapag nagsalita ka mula sa kaluluwa, itinatala ito ng langit. Bawat salita ay nagiging pangakong isinulat sa liwanag. Kaya kapag bumulong ka ng ngayon, gumagawa ka ng banal na panata, na handa ka na para sa pag-ibig, sa kagalingan, at sa pag-usbong ng iyong tadhana. Huwag kang magmadali. Hayaan mong patuloy na magliyab ang kandila habang humihinga ka ng malalim. Mapapansin mong tumutugon ang apoy sa iyong mga iniisip, mas mataas kapag puno ka ng pag-asa, mas mahina kapag natatakot. Iyan ang tanda na totoo ang koneksyon. At kung makikinig kang mabuti, mararamdaman mo ang isang bagay na lampas sa lohika, isang bulong, kutob, o biglaang kaliwanagan na magsasabi sa iyo kung ano ang susunod na hakbang. Ganito nakikipag-usap ang uniberso. Hindi ito sumisigaw. Dahan-dahan itong gumagabay sa pamamagitan ng mga palatandaan, panaginip, at pagkakatugma ng mga pangyayari. Maaari mong makita ang paulit-ulit na numero, marinig ang isang pangalan mula sa wala, o makatanggap ng mensahe sa pamamagitan ng ibang tao. Huwag mo itong baliwalain. Hindi iyon mga pagkakataon, iyon ay mga tugon. Sa bawat pagbigkas mo na ngayon, hindi ka lang nakikipag-usap sa mga bituin, pinapaalalahanan mo ang iyong kaluluwa na panahon na para bumangon. Kaya ngayong gabi, kapag sinindihan mo ang iyong kandila, huwag mo lang itong pagmasdan, makita mo ang sarili mo rito. Matatag, maningning buhay. At tandaan, ang tadhana ay hindi dumarating sa pagmamadali, ito'y nagigising sa katahimikan.
Ang salitang iyon ay binigkas na ng mga naglakas loob na maniwala sa loob ng maraming siglo. Ngayon, ibinubulong ng mga pusong ayaw ng maghintay para sa mga himala. At kapag binigkas mo ito ngayong gabi, habang nagniningning ang kandila at bukas ang iyong puso, mararamdaman mo ito, magbabago ang hangin, tatahimik ang paligid, at ang uniberso ay lalapit. Dahil matagal na rin itong hinihintay ang sandaling ito, gaya mo. Sabihin mo ulit. Ngayon. Hayaan mong umalingawngaw ito sa iyong kaluluwa, parang kampanang patuloy na tumutunog kahit na wala na ang tunog. Nagsimula na ang iyong paglalakbay. Narinig ka na ng uniberso. At sa lalong madaling panahon ito'y tutugon. Ang ritual o proseso ng pagpapahayag, manifestation process. Ngayong gabi ay hindi basta ordinaryong gabi. Isa itong pagtawid, isang banal na sandali kung saan nagtatagpo ang iyong espiritu at ang enerhiyang matagal nang naghihintay sa iyo. Nasabi mo na ang salita ngayon at narinig ka na ng uniberso. Ngunit upang magkatotoo ang iyong hangarin, kailangan mong gawin ang isang bagay na mag-ugnay sa iyong katawan, puso, at pananampalataya. Dito nagsisimula ang ritual. Hakbang isa, paghahanda ng banal na espasyo. Maghanap ng tahimik na lugar sa iyong tahanan, isang pwesto kung saan ligtas at payapa ang liwanag. Maaaring ito'y sulok kung saan dati nagdasal ang iyong lola, o tabi ng bintana kung saan malambing na bumabagsak ang sinag ng buwan. Hindi ito tungkol sa marangya o perpektong lugar. Ito'y tungkol sa sinseridad. Hindi sinusukat ng uniberso ang kagandahan sa ginto, sinusukat nito ang kadalisayan ng layunin. Sa tradisyong Pilipino, tinatawag itong paglilinis ng enerhiya. Budburan ng asin ang paligid, o ikot ang usok ng insenso, o manghawak ng maliit na mangkok ng sukat tubig upang paalisin ang mabigat na enerhiya. Habang ginagawa ito, ibulong mo ng marahan. Tanging liwanag at kapayapaan lamang ang manatili rito. Sa simpleng kilos na ito, ang karaniwang silid ay nagiging banal na dambana, lugar kung saan malayang nakikinig ang langit. Kung mayroon kang litrato ng mahal mo sa buhay, isang papel na may nakasulat na hangarin, o maliit na krus, ilagay ito malapit sa kandila. Hindi ito mga sinasamba, mga paalala ito ng pananampalatayang gumagalaw sa puso mo. Umupo ng komportable. Pakinggan ang iyong paghinga at hayaang humina ang ingay ng mundo. Hakbang dalawa, pagsisindi ng kandila. Hawakan ang kandila malapit sa iyong dibdib bago ito sindihan. Damhin ang tibok ng iyong puso laban sa malamig nitong wax, iyon ang pulso ng iyong kaluluwa. Kapag sinindihan mo ito, sinasabi mo sa uniberso, "E handa na ang aking liwanag upang salubungin ang iyo." Kapag sumiklab na ang apoy, huwag munang magsalita. Pagmasdan mo ito. Tingnan kung paanong lumalakas, kung paanong kumikislap na parang nakikinig. Bawat kandila ay may espiritu, at ang espiritung ito ay ngayoy sayo na. Bulongin ng marahan. Sa apoy na ito, ginising ko ang landas na itinakda para sa akin. Huminga ng malalim. Hayaan mong punuin ng liwanag ang iyong baga, puso, at isipan.
Damhin ang init na unti-unting tinutunaw ang takot at lumang sakit. Hakbang tatlo, pagbigkas ng salita. Ngayon ay dumating na ang sagradong sandali, ang nagdurugtong sa lahat ng iyong naramdaman. Isara ang iyong mga mata at sabihin ng dahan-dahan. Ngayon. Huwag mo lang itong sabihin, maging ito. Damdamin mo ito sa iyong buto, sa tibok ng iyong puso, sa hangin sa paligid mo. Sa bawat bigkas ng ngayon, isipin mong may alon ng gintong enerhiya na kumakalat mula sa iyong katawan, tumatawid sa mga dingding, kalsada, karagatan, ulap hanggang sa mga bituin. Nakikinig ang uniberso sa mga panginginig. Bawat tunog ay nagiging senyas na nag-aayos ng anyo ng kapalaran. Kapag sinabi mong ngayon, sinasabi mong hindi ka na naghihintay, handa ka na. Naniniwala ang mga albularyong Pilipino na kapag ang salita mo ay may buong damdamin, kahit ang pinakalayong biyaya ay tatawagin mo pauwi. Kaya sabihin mo muli, ngunit ngayon may pasasalamat. Ngayon at salamat. Ang pasasalamat ay nagsasara ng bilog. Sinasabi nito sa langit na naniniwala ka nang natanggap mo na, at ang paniniwalang iyon ang nagiging magneto ng katuparan. Hakbang apat, ang sandali ng katahimikan. Matapos bigkasin ang salita, manahimik. Huwag humingi. Huwag magpaliwanag. Maging naroon lang. Hayaan mong magliyab ang kandila habang nakaupo ka sa katahimikan. Mapapansin mong dumarating ang mga damdamin, init sa dibdib, kilig sa palad, o luha na kusang bumabagsak. Lahat ng ito ay banal. Ibig sabihin, ang iyong katawan ay naglalabas ng hadlang, ginagawang malaya ang daloy ng biyaya. Kung may biglang pumasok na alaala, pangalan, o ideya, huwag mo itong itaboy. Mga mensahe ito. Tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, mga sagot na matagal mo nang hinihintay. Hakbang lima, pagsasara ng enerhiya. Kapag handa ka nang tapusin, huwag agad hipan ang kandila. Ilapit mo ang iyong mga palad at sabihin, "Ang nakalaan para sa akin ay ako rin ang makatatagpo. Ang hindi ay lilisan ng may kapayapaan." Pagkatapos, patayin ito ng marahan o hayaang mamatay ng kusa. Habang tumataas ang usok, pagmasdan mo itong umikot at maglaho. Sa ating kultura, ang usok ay itinuturing na dalangin na umaakyat sa langit, mga salitang nagiging liwanag. Isipin mong ang iyong hiling, ang iyong ngayon, ay umaakyat kasabay nito, umaabot sa mga bituin, hinahaplos ang puso ng Maykapal. Bago umalis, bulongin. Salamat. Ang simpleng salitang ito ay pagsasara ng ritual na may pagpapakumbaba, paalala sa uniberso na nagpapasalamat ka hindi lang sa biyaya, kundi sa mismong koneksyon. Eh.
Hakbang anim, mga palatandaang aabangan. Hindi natatapos ang ritual kapag namatay ang apoy. Tutugon ang uniberso tahimik, mahiwaga, at sa tamang oras. Sa loob ng tatlong araw, maging mapagmasid. Pansinin ang mga numerong paulit-ulit, lalo na ang isang daan at labing isa o pitong daan at pitumput pito, kumikislap na ilaw, biglang amoy, o mga panaginip na tila totoo. Mga senyas ito na natanggap na ang iyong mensahe. Minsan, isang kaibigan ang biglang tatawag, o may pagkakataong lilitaw mula sa wala. Ito ang mga pagpapatunay na ang enerhiya mong pinakawalan ay natagpuan na ang daan nito. Ang mga Pilipino ay naniniwala sa mga tanda ng kapalaran, lumilitaw ang mga ito kapag ang pananampalataya ay ginawang pagkilos. Kung magduda ka man, sindihan muli ang kandila at bulongin ulit ang salita. Tandaan, ang apoy ay hindi lang sa harap mo, ito ay nasa loob mo rin. Hakbang pito, pagpapanatili ng enerhiya. Tuwing umaga pagbangon mo, ibulong ng marahan. Bukas ako sa mga biyaya ngayon. At bago matulog sa gabi, sabihin, nagpapasalamat ako ngayon. Sa ganitong maliit na gawi, nananatiling nakaayon ang iyong enerhiya sa paglikha. Itinuturo mo sa uniberso na ang iyong pananampalataya ay tuloy-tuloy, hindi nakabase sa oras, kundi sa tiwala. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang pagpapatuloy ay kapangyarihan. Habang mas matatag ang iyong panginginig, mas malakas ang magneto ng iyong kapalaran. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong ang mga dating malayo ay unti-unting lumalapit, parang may di nakikitang kamay na gumagabay. Mahal kong kaluluwa, tandaan. Ang ritual ay hindi mahika. Isa itong pag-uusap sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng mga bituin. Bawat kandilang sinisindihan mo, bawat salitang binubulong mo, ay lumilikha ng mga alon sa banal na dagat na laging tumutugon, kahit sa paraang hindi mo inaasahan. Walang konsepto ng imposible ang uniberso, inuulit lang nito ang enerhiyang ipinapadala mo. Kapag nagpadala ka ng pananampalataya, pananampalataya rin ang ibinabalik. Kapag nagpadala ka ng pasasalamat, dumarating ang mga biyaya. At kapag ipinadala mo ang panginginig na ngayon, kikilos ang tadhana. Ngayong gabi, hindi ka lang nagsagawa ng ritual, binago mo ang iyong enerhiya. Sinabi mo sa langit, handa na ako. At sa lalong madaling panahon, makikita mo, laging nakikinig ang uniberso sa mga pusong naglalakas loob maniwala sa hindi nakikita. Kaya itago mo ang iyong kandila. Itago mo ang iyong salita. At kapag nag-alinlangan kang muli, sindihan mo ulit ito. Sapagkat bawat alab ng liwanag ay paalala na hindi kailanman napuputol ang iyong koneksyon sa banal. Dahil bawat kumikislap na liwanag ay bulong ng uniberso na nagsasabing, narinig kita. Paparating na ako. Ang tugon ng uniberso. At ngayon, mahal na kaluluwa, tapos na ang ritual. Naibulong mo na ang salita, nasindihan ang apoy, at naipadala mo na ang iyong hangarin sa mga bituin.
Ngayon, kikilos ang uniberso sa katahimikan. Hindi ito laging tumutugon sa kulog o kidlat, minsan, sumasagot ito sa mga bulong, sa mga sandaling napakabanayad na halos hindi mo mapansin. Ang unang palatandaan ay kapayapaan. Hindi ang uri ng kapayapaang galing sa pagtakas, kundi yaong dumarating ng tahimik matapos ang mga taong puno ng paghahanap. Isang umaga, magigising ka at mapapansin mong tila mas magaan ang hangin, mas kalmado ang iyong isipan. Nandoon pa rin ang mga suliranin, ngunit tila wala na silang parehong bigat. Ito ang unang tugon ng uniberso, ang paggaan ng iyong espiritu upang maging handa ito sa darating na biyaya. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumahimik at gumaan ang puso matapos mong manalangin, ibig sabihin, kinuha na ng langit ang iyong pasanin. Tinatawag ito ng mga matatanda bilang kapahingahan ng kaluluwa, ang pahinga ng espiritu. At hindi ito wakas ng paglalakbay, ito ang simula ng himala. Pagkatapos nito, magsisimulang lumitaw ang mga palatandaan. Mapapansin mong madalas mong makita ang mga numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o tatlong daan at tatlumput tatlo sa orasan o resibo. Hindi ito mga aksidente, mga mensahe ito. Ang bilang isa ay pahiwatig ng mga bagong simula. Ang dalawa ay balanse at pagkakaisa. At ang tatlo ay paalala na may banal na tulong sa paligid mo. Bawat numero ay parang tapik ng langit sa iyong balikat, isang mahiwagang kindat na nagsasabing, narinig kita. Maaari mong marinig ang iyong pangalan sa hindi inaasahang pagkakataon, o marinig mula sa iba ang mismong kaisipang matagal mo nang tinitikom sa puso. Minsan, ang kandilang sinindihan mo ay biglang kikislap na parang bumabati, iyon ang apoy na naaalala ang iyong panalangin. Hindi nakakalimot ang uniberso sa mga salitang binigkas ng may pananampalataya. Ngunit tandaan, ang pinakadakilang tugon ay hindi laging nakikita sa mga tanda, kundi sa pagkakahanay. Magsisimula kang makatagpo ng mga tamang tao, maakit sa mga tamang desisyon, at maramdaman mong parang may di nakikitang sinulid na humihila sa iyo patungo sa bagong direksyon. Pagtiwalaan mo iyon. Iyon ang tadhana na inaayos ang sarili sa harap mo. May ilan na tatawag dito bilang e-coincidence. Ngunit tayo, tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, ang marahang wika ng langit. Ang parehong enerhiya na gumabay sa mga kamay ng ating mga ninuno habang sila'y nagdarasal sa ilaw ng kandila, ay siya ring enerhiyang dumadaloy ngayon sa iyo. Ang kanilang pananampalataya ay nasa iyong dugo, ang kanilang lakas ay umuukit sa iyong espiritu. Hindi ka kailanman nag-iisa. Kapag nagduda ka, ilapat mo lang ang iyong kamay sa iyong puso at damhin ang tibok nito. Ang pintig na iyon ay patunay na buhay pa rin ang enerhiya, na patuloy na nakikinig ang uniberso. Sapagkat noong sinabi mong ngayon, hindi ka lang nagpadala ng hiling palabas, ginising mo rin ang isang liwanag sa loob mo. At ang paggising na iyon ay patuloy na lalawak. Sa mga darating na araw, maaaring dumating ang mga biyayang nakabalakayo, isang pagkaantala, pagbabago ng direksyon, o isang pamamaalam.
Huwag mo itong labanan. Lahat ng pagliko ay may dahilan. Laging inaalis muna ng uniberso ang mga hindi nakaayon bago nito ibigay ang mga talagang para sa iyo. Kaya kung may lumisan sa buhay mo matapos ang ritual na ito, ibulong mo lang. Salamat. Hindi ito pagkawala, ito ay paglilinis. Sinusunog ng apoy ang mga hindi na para sa iyo upang magkaroon ng puwang ang biyayang iyong tinawag. Kapag dumating na ang iyong sandali, ang mensahe, ang kagalingan, ang tinugong panalangin, mararamdaman mo ito bago mo ito makita. Darating ito ng may katahimikan, hindi ingay, may pamilyar na ginhawa, hindi pagkagulat. At sa kaibuturan ng iyong puso, malalaman mong ito ang matagal mong pinaghandaan. Ganito kumikilos ang tadhana. Hindi ito naghahabol, ito'y kusang umuusbong. Hindi ito sumisigaw, ito ay bumubulong sa mga handang makinig. At ikaw, nakinig ka. Nagsalita ka. Sinindihan mo ang iyong landas. Kaya hayaang magpahinga ang kandila, buksan mo ang iyong puso, at hayaang ang uniberso ang kumilos sa natitira. Naipadala na ang mensahe. Nagsimula na ang tugon. At ngayon, mahal na kaluluwa, maaaring naupos na ang iyong kandila, ngunit ang liwanag nito ay patuloy na nabubuhay sa loob mo. Ang apoy na sinindihan mo ngayong gabi ay hindi lamang wax at apoy, ito ay iyong espiritung naghayag sa uniberso, nagsasabing, handa na ako. Nasabi mo na ang salitang nagbubukas sa paggalaw, pananampalataya, at tadhana, ngayon. Mula sa sandaling ito, lumakad ka ng may tahimik na katiyakan na inihahanda na ng langit ang lahat para sa iyong kabutihan. Hindi mo na kailangang habulin, magmakaawa, o matakot dahil ang nakatakda para sa iyo ay papalapit na. Tuwing magsisindi ka ng kandila, alalahanin mo ang gabing ito. Tuwing masisilayan mo ang liwanag nito, tandaan mong binubulong ng uniberso, narinig kita. Kaya bago ka magpahinga, ilapat mo ang iyong kamay sa iyong puso at marahang sabihin. Salamat, Uniberso. Tiwala ako sa iyo ngayon. Hayaan mong punuin ka ng kapayapaan. Hayaan mong maging panalangin mo ang pasasalamat. Sapagkat ngayong gabi, hindi ka lang nagsagawa ng ritual. Ginising mo ang iyong tadhana. Ang apoy ng kandila ay kumakatawan sa iyong kaluluwa. Kapag maliwanag at matatag itong nagliliyab, nangangahulugan itong dalisay ang iyong enerhiya, malinaw para makilala ng uniberso. Ngunit kapag ito'y kumikislap ng marahas, ibig sabihin, nagsasalita ang iyong puso, inilalabas ang lahat ng tinigilan nitong sabihin. Huwag kang matakot sa pagkislap. Hindi iyon kaguluhan, iyon ay enerhiyang naghahanap ng direksyon. Noong unang panahon, sabi ng matatanda, kung ang kandila ay kumikislap habang nananalangin ka, may nakikinig. At ang nakikinig na iyon, mahal kong kaluluwa, ay ang uniberso mismo. Nakikinig ito hindi sa mga salita, kundi sa iyong panginginig, sa iyong pananampalataya. Ngayon, pag-usapan natin ang salitang iyon. Hindi ito lihim na parirala o mahikang dasal.
Isa itong salita na umiiral sa bawat wika, ngunit nagiging makapangyarihan lamang kapag binigkas ng may katotohanan. Ang salitang iyon ay ngayon. Sabihin mo ng marahan, ngayon. Ito ang sandaling inaangkin mo ang iyong pagkakahanay. Kapag sinabi mong ngayon, sinasabi mo sa uniberso na handa ka na, hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon. Maraming panalangin ang hindi natutupad dahil palagi nating itinutulak ang mga biyaya sa hinaharap. Balang araw ako magiging masaya. Balang araw ako gagaling. Balang araw ko matatanggap. Ngunit ang tadhana ay nakikinig sa katiyakan, hindi sa pagkaantala. Kapag sinindihan mo ang iyong kandila at sinabi mong ngayon, binabago mo ang iyong enerhiya mula sa paghihintay patungo sa pagtanggap. Hindi ito tungkol sa pagpilit sa mga himala, ito ay tungkol sa pagbubukas ng pinto na ikaw mismo ang nagsara ng hindi mo namamalayan. Isipin mo ang liwanag sa harap mo na lumalawak, umaabot sa labas ng iyong silid, sa labas ng iyong lungsod, hanggang sa mga bituin. Ang salitang ngayon ay nagiging hudyat, isang sinag ng intensyon na tumataas mula sa iyong puso patungong kalangitan.